Isang mapagpalang araw naman mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata pito, talata isa hanggang lima. So ito po ay tungkol sa paghatol sa kapwa. Huwag kayong humatol nang kayo'y hindi hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba, at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mga mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid, halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo? Mapagkunwari, alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata, at sa gayon, makakakita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri at pagsamba ay para sa Kanya lamang. Yan. So dito mga kapatid, atin pong nabasa, ito po ay tungkol sa paghatol sa kapwa po natin. At uh, dito makikita natin na ano ba yung uh, itinuturo ng salita ng Diyos. Sabi doon, huwag kang humatol para hindi kayo hatulan. At uh, ano ba yung paghatol na dapat uh, huwag natin gawin, no, sa kapwa natin? Ang sabi doon, kasi nga sa panahon natin ngayon is uh, maraming uh, mostly sa mga tao na humahatol sa kapwa nila, ay sila man mismo gumagawa ng yung mga bagay na yon na hinahatol nila sa kapwa nila, di ba? Kunyari, sabihin ng iba, uh, itong taong ito magnanakaw. Pero siya mismo magnanakaw din, di ba? <laughs> Kunyari, sabihin niya, itong taong to nagnakaw, kunyari, ng kamatis. Sabihin niya, ito magnanakaw to ng kamatis, itong taong to. Pero yung sa'yo, hindi lang kamatis pala yung <laughs> ninanakaw mo, no? Pati yung puno ng kamatis, kinukuha mo. <laughs> No? Sa kanya, kamatis lang eh. Yung sa'yo, hindi lang kamatis pala yung ninanakaw mo, kundi pati yung puno ng kamatis, kinukuha mo. Diba? So, sasabihin mo sa kanya, magnanakaw ka ng kamatis, tapos ikaw mismo rin, nagnanakaw ka ng kamatis. Diba? Kaya sabihin, maglalait ka ng kapwa. Tapos ikaw mismo na nagsasabi, eh, nanglalait din.
O yan, sabi mo sa isang uh, tao is uh, chismoso, chismosa, no? Ginajudge mo siya kasi mga tao niyo, mga chismoso, chismosa, mga pakialamero sa buhay ng ibang tao. Tapos ikaw mismo, chismoso, chismosa rin, nakikialam ka rin sa buhay ng ibang tao. Di ba? So minsan, maraming mga ganun mga tao eh. Kaya ang tawag doon is mga, um, ano tawag dyan eh, ang mga mapagpangimbabaw, di ba? Ang mga mapag, uh, pangim, ma, mapagpangimbabaw. Ayan, mga plastic. Yan. <laughs> Di ba? Yun ang ano doon, eh, hay, ano, hypocrisy. No? Hypocrite ang tawag doon, no? Yung nagja-judge ka sa kapwa mo na ikaw mismo gumagawa rin yon, no? So, yun ang tawag doon, no? Yung pagiging hipokrito. Ayan. So, sabi doon, huwag kang magja-judge sa isang tao na ikaw mismo gumagawa niyon. Di ba? <laughs> Kasi parang ano eh, uh, uh, kaya nga sabi doon eh, yung, yung sa kanya, uh, yung dumi ng kapwa mo, sabi doon, bakit mo pinapansin yung puwing na mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang troso na sa iyong mamata. Di ba? Uh, pinapansin mo yung uh, yung pagkakamali ng, ng kapwa mo, na ikaw mismo, yung pagkakamali yun na ginagawa ng kapwa mo, ay ginagawa mo rin naman. So, pagiging ipokrito ito, no? Yung mahatol ka na ikaw mismo ay gumagawa rin yun, no? So, pagiging ipokrito po yun, no? Yung pinapakita mo sa tao na malinis tayo, uh, hindi tayo gumagawa yun, pero di, uh, kung sisiya sa atin talaga ng iba yung buhay natin, eh yung mga bagay na yon na ina-accuse natin sa kapwa natin, tayo mismo gumagawa rin pala yun. <laughs> Di ba? O kaya mas masahol pa tayo dun sa ginagawa ng kapwa natin yon. Di ba? Kasi sa mundong ito ganun eh. Kung sino yung may, may malakas na boses, no? Tinatago yung kanilang karumihan, no? Sa sa panlabas na uh, kaanyuan, di ba? Marami ma, hindi lahat na nagsasabing uh, tumatawag na may Diyos, di ba? Minsan may ganun eh, di ba? No, alam ng Diyos yung puso ko, yan. <laughs> Di ba? Yung kalimitan ng mga taong gumagamit ng Diyos, yung minsan yung mga ano eh, nag, may mga tinatagong hindi magagandang pag-uugali. Merong mga masasamang ginagawa, no? Tinukubli na lang yung sa pangalan ng Diyos. No? Ganun ang uh, minsan iba, di ba? Kilala ng Diyos eh. Kilala ako ng Diyos. No? Uh, may takot ako sa Diyos. Palaging ganun eh, di ba? Kasi alam mo ano eh, uh, ang tao kasi pag sinabi, uy, tumatawag sa Diyos, ibig sabihin to, bana ano to, uh, maka-Diyos to. <laughs> Di ba?
Kaya nga kahit ang Bible nagsasabi, no, hindi lahat ng tumatawag sa akin Diyos ay Diyos makakapunta sa langit. No? Kasi madali lang eh. No? Para paniwalaan ka ng tao. Sabi mo, eh ano ko, nagsisimba ko. No? Na kay Lord ako. <laughs> Pag gano'n, eh, pwede mo itago eh, no? Sa pangalan ng Diyos yung, uh, yung, uh, yung mga masasamang ginagawa ng tao. Di ba? So, hindi po yun ang basihan, no? Na para ay uh, na, na basihan na kapag uh, ang tao ay tumatawag sa Diyos o kaya gumagawa ng mabuti is, uh, kasi mostly kasi ganyan yun, di ba? Uh, minsan, di ba, may mga taong uh, uh, galit, galit sa, kunyari, ilagay na natin kung sa, sa droga, di ba? May mga taong galit sa droga. Pero siya pala mismo gumagamit ng droga, <laughs> nagbebenta. Mga ganun, di ba? Tinatago eh. Di ba? Pinapakita minsan na mapagmahal sa mga bata, no? May mga charity tungkol na tumutulong sa mga bata. Pero sa likod pala yun, sila pala yung nag-a-abuse sa mga minor de edad, sa mga bata. Di ba? May mga ganun eh, no? Tinatago eh. Na parang sa mata ng mga tao, ano to eh, tumutulong at paano hindi pwedeng, uh, ano to, uh, mamolestya, hindi to pwedeng, uh, um, ano nga to, yung mag-abuse ng mga bata kasi nga may charity ito, may foundation to ng mga tungkol sa mga bata, eh, tumutulong sa mga bata. Pero minsan, tinatago lang nila yung talagang kulay nila. Yeah, may mga ganun eh. Yeah. So mara- marami, marami tayong pwedeng uh, uh, example na na mga nangyayari talaga. No? Minsan nababalitaan natin, no? Minsan hindi ka makapaniwala eh. Kasi nga, uh, iba yung pinapakita nila eh. Diba? Tinatago nila yung, yung masasama nilang ginagawa doon sa mabubuting kanilang ipinapakita. Minsan ganun, di ba? Minsan tayo, itong mga taon to, mga makasalanan to. Itong mga taon to, uh, uh, gumagawa ng mga hindi tama, hindi mabubuti, no? Chismosa, chismoso, mga magnanakaw. Di ba? I-judge yung mga taong yun. Pero sabi ng, ng salita ng Diyos, huwag kang mag-judge sa isang tao na ikaw mismo, kasi wala kang karapatan. No? Ibig sabihin, wala kang karapatan mag-judge sa isang tao na kung ikaw mismo ay gumagawa niyon. Diba? Kaya nga ang sabi dito, clear naman eh. Clear naman, sabi niya, paano mo masasabi sa kapatid mo, halika't alisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo. Diba? Paano mo pagsasabihan yung isang tao, oy, mali yung ginagawa mo, na ikaw mismo, ginagawa mo yung pagkakamaling ginagawa niya. Di ba? Hmm.
Huwag ka makikiapid. Tapos ikaw mismo, ang dami mo palang chicks. <laughs> Dami mo palang babae sa buhay mo. No, di ba? Kaya ano sabi doon, mga mapagkunwari ang tawag doon. Yung mga tao nagja-judge sa kapwa niya na siya mismo ginagawa niya, yung pagkakamali ng kapwa niya, yung, yung ginajudge niya sa kapwa niya, sila yung mga mapagkunwari. Alisin mo muna, yun ang pinaka-clear eh. Alisin mo muna ang torsong nasa iyong mata at sa gayon, makikita, makakakita kang mabuti at maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Simple. Ha? Tanggalin mo muna. Kung ano yung, yung ginajudge mo sa kanya, yung maling ginagawa niya, na ginagawa mo rin, sabi doon, tanggalin mo muna yun. <laughs> Di ba? Kasi wala kang karapatan na i-judge yung tao sa isang bagay na ginagawa niyang mali na ikaw mismo gumagawa rin yon. So sabihin doon, tanggalin mo muna yung sayo. <laughs> Di ba? Tanggalin mo muna yung sayo. Baguhin mo muna yung sarili mo. Pag natanggal mo na yon, sabi niya, saka mo matatanggal din yung puwing sa mata ng kapwa mo. Na? So yun lang naman, kasimple, yung gusto ipaabot ng Diyos po sa atin. Huwag tayo basta-basta naghuhukom sa kapwa natin, kino-correct yung iba, na tayo mismo, ang dami parang iko-correct sa atin. Diba? Kasi kung titingnan mo, wala tayong karapatan doon. <laughs> Sa isang bagay na iko-correct natin, sa isang bagay na kukomentahan na, kukomentuhan natin, o sa isang bagay na sasawayin natin, na pagkakamali ng iba o ginagawa ng ibang mali, kung tayo mismo ay gumagawa niyon. Wala tayong karapatan doon. Kaya sabi ng Bible, tanggalin mo muna yon. No? Pag natanggal mo na, binago mo na, at hindi mo na ginagawa yon, may, may ano ka na, may meron ka ng, uh, may, may point ka na na magsalita. Kasi bakit? Kasi hindi mo na ginagawa yon eh. O hindi mo ginagawa yung bagay na yun. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na tulungan tayo na tanggalin yung mga hindi magagandang ating ginagawa sa buhay natin upang tayo ay makalakad na sa katwiran at sa kabanalan at sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ay maisabuhay natin yung kanya pong mga salita. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all.